Yan. Imbag na bigat kadakayo amin kakabsat mga bunsoy. Si Kabsat Mak po ulit, nag-upload videos lang. Itong si Miss Piggy, ang laki ng ano ko, alkansya. Yan, sa December, punong-puno na to kakabsat mga bunsoy. Yan. Yan na pinag-iipunan ko ngayon. Ang laki, no? Ang laki ng lagayan ko. Sure yan, sa December, punong-puno na naman yan. Pupunuin ko talaga ulit yan. Yan, buka na nga eh. Kasi actually last year pa to. Oo, last year pa to. Last year pa tong si Miss Piggy. Sa December, pupunuin natin talaga to. Punong-puno na naman yan. Nung nakaraang December, siguro mga naka na walong libo ko nito. Hmm, mga ganon. Mga more or less eight thousand. Napuno ko naman siya. Hmm, yan. Imbes na panigarilyo mo, imbes na pang, pang-inom mo, pang-bisyo mo, ito na lang, di ba? Ihulog mo na lang dito sa bangko, di ba? Pero ako, moron alkansya kasi ako eh. Yan. Sa December, punong-puno ka na naman. <laughs> Yan, yan ang mga uh, kinagkaano ni Kabsat. Si Piggy, Piggy Bank. <laughs> Ang laki, no? Ang laki niya eh, no? Yan, oh. Actually, sa palengke ko lang nabili to eh. Palengke sa probinsya. Oh. Matagal na rin sa akin to. Ito, magto two years na rin. Pinupuno ko talaga siya pag December. Punong-puno na siya. Pero nilalagay ko muna, pinag-iipon muna ako sa isang garapon. Pag puno na yung garapon na yun, tinatransfer ko dito. Yun. Nakakapuno naman. Yan. Yan. Ingat lang, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang. Pinakilala ko lang si Miss Piggy. Yan. Sa December, kakatayin ulit kita. <laughs> Sige, kakabsat, mga bunsoy. Salamat. Upload videos lang. Support lang kay Kabsat Mak Vlog. Yan. Ingat at God bless sa inyo lahat. Bye-bye.